Sa iba pang balita sa labas ng bansa, rescue team sa Libya humihingi ng karagdagang tulong dahil sa pahirapang retrieval operations. At isa pang miyembro ng K-pop group na BTS papasok na sa mandatory military training. Kung sino yan, alamin sa sentro ng balita ni Joy Salamatin.
Nanawagan ng international rescue teams para mapabilis pa ang retrieval sa mga bangkay ng mga biktima matapos ang malawakang baha sa Libya. Ayon sa rescuers, sa mahigit isang linggong operasyon, karamihan sa mga biktima ay inanod na ng tubig at kailangan ng espesyal na kagamitan para makuha. Nahirapan din ang ilang rescue groups ng UAE, Egypt at Algeria na maabot ang ilang mga bangkay dahil kinakailangan na gumamit ng mga makabagong bangka para mapuntahan ang lugar kung nasaan ang mga ito. Mababatid na aabot na sa mahigit 11,000 ang bilang ng nasawi roon dahil sa matinding pagbaha. Tiniyak ni European Union President Ursula von der Leyen ang pagresolba ng problema sa pagdami ng mga migrante sa Italy. Kasunod ito ng pagbisita ng opisyal sa Lampedusa Island sa Italy, ang lugar kung saan nagtutungo ang mga migrante. Una nang ikinabahala ng ilang opisyal ng Italy ang lumolobong bilang ng mga migrante na umabot na sa mahigit 130,000. Nais ng mga opisyal na matiyak na hindi sangkot sa smuggling at trafficking ang mga migranteng dumadating sa kanilang bansa. Ang nasabing isla kasi ay ang unang pantalan na madaraanan ng mga tumatawid mula North Africa patungong Europa. Sisimulan na sa September 22 ang mandatory military service ni Suga, isa sa rapper ng global sensation at K-pop boy group na BTS. Ayon sa management ng grupo, walang magiging special event sa araw ng enlistment ni Suga. Nanawagan din ang agency ng BTS na huwag bisitahin ang artist habang nasa training. Si Suga na ang ikatlong miyembro ng grupo na papasok sa military kasunod nina Jin at J-Hope. Joy Salamatin para sa Bayan.